At nagsimula na ang laban.
Starting position.
Outside.
Outside. Hey! Okay lang.
Hey, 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 hey.
Tayo kabahan na. Okay, handa tayo. Sila.
Get it.
Kuha. Nice one!
Abang lang, girls, ha? First ball, ha? Abang lang sa balik. Abang lang sa balik.
Outside.
One bola.
Sa positioning po namin kasi syempre hindi pa po talaga namin perfect. Doon po nahirapan.
Kuha.
Sa first set ko, natataranta po talaga ako. Kailangan po talaga mapanalunan po namin yung game. Especially for me, Heaven and Christian. Medyo nanginginig po yung kamay ko, kaya I missed some shots.
Kalma tayo. Kisses, kumalma ka. Kisses, kalma, kalma. Kalma ka, kalma.
Si Kisses po, nararattle nga lang po siya, rumeceive.
Ayan lamang tayo. Let's go, girls.
Wala pa, tara.
Focus, focus.
Outside. Hey! Temay, palit yun. Palit. Temay, harap dun! Temay! Mali kayo. Ako na, ako na. Temay, baliktad yung pwesto mo. Temay, mali yung pwesto mo, Temay. One. Temay, mali yung pwesto mo. Wala kayo, eh. Tara, go tayo. Dito ka dapat to.
Si Ate Maymay po nawawala sa pwesto niya kasi nakatitig po talaga siya sa kanila.
Baliktad kayo, baliktad kayo, baliktad. Baliktad kayo. Outside yan. Hey! Kalma tayo, kalma. Temay, okay ka lang?
Distracted po talaga siya dun sa mga kalaban po namin kasi ang gaganda, kuya.
Kuha. Nice one! Sige lang, sige lang, sige lang.
Ako yung masasabi mong weakest sa pag-ano ng volleyball.
Get. Outside. Outside. Ikaw yung tinihiti na.
Una talagang tinitira nila ako, kuya.
Focus po kami dun sa mga hindi po masyadong nakaka-receive. Iniiwasan po namin si Ate Jenny po, tsaka si Ate Camille po.
Hey, tara! Yes!
Sila po kasi yung marunong, kuya, at saka sila rin po yung pumapalo.
Sa unang set ng game, nagkakapaan pa kaming lahat.
Temay. Kisses. Uy, kisses! Eyes on the ball, eyes on the ball.
Si Christine po, linilift up niya po talaga kami. Sinasabi niya na, kaya natin to, ganun.
Okay, abang ha. Abang, abang.
Hindi niya po hinahayaan na ma-down po kami.
Get! Temay! Hindi, sa kanya yun. Ha?
Sige lang.
It's okay, it's okay.
Okay, wala yan.
Natutuwa ko kay Christine. As in, talagang captain na captain siya.
Kunin mo. Kami,
Galing po siya mag-motivate.
Naging close fight man sa huling sandali ay muling naagaw ng Team Wagi ang lamang.
Kunin mo. Huwag kakabahan.
Lion. Siyempre, kuya, nakakakaba na po talaga yun. Kasi yun, mahirap po talaga kapag ka natalo ng first set kasi mahirap po bumawi.
Temay. Kunin mo, bye. Sige, sige. Oh, wala pa. Ngiti kayo, ngiti. Masaya tayo.
Medyo kinabahan ako, kuya, kasi natalo po kami, kuya, sa first set.
Ayoko na nag-sorry. Walang mag-sorry. Babawi tayo.
Mapagtatagumpayan kaya ng team housemates ang kanilang weekly task? Abangan bukas! Ano nga kaya ang magiging laro ng kapalaran ng mga nominado?
Maymay, sino ba mas maganda sa inyo?
Wala.
Tingnan kaya natin.
Hala! Oh my God! Wala ka! Teka na, Jai! Wala na! Wala na ka, Wala ka! Ate Jai!
Movie. Kung magkapatid tayo, sino tatay mo?
Naiwan ako sa tatay ko. Baka yung tatay mo yung tatay ko.
Parang salamin lang talaga.
Pakatutukan dito lang sa Pinoy Big Brother Lucky Season.